Sabi mo to?
Shoota.
May bisita ka.
Sino?
Si Mars.
Sino?
Si Mars.
Si Mars?
Oo.
Ba yun? Ayos.
Paano napunta dito yan?
Sigurado ka ba?
Si Mars nga.
Putang ina, ba't lagi nandito yung putang inang yan?
Ewan ko.
Putang ina to, may sa buntot yata itong hayop na to.
Baka it's joke time.
Nasa demonyo yan.
Ah!
Hindi ko alam kung ano pa bang gusto ni Mars. Nung Halloween nagpunta siya, hindi ko siya pinapasok. So ngayon, pinapasok siya ng tita ko. And hindi talaga okay sa akin pag napunta siya dito. Dahil ano ba bang gusto niya? Mars, ano ba bang gusto mo? Nakuha mo na yung isang milyon. Di ba nagkupal-kupal ka na sa TikTok mo? Bakit ka ba paulit-ulit na pumupunta dito? Mars, putang ina mo, ba't ba? Ano ba ang gusto mo? Ha?
May dala lang ako sa'yo kasi alam ko nagka-problema kayo ni Pam.
Ha? Puta, wala kang pakialam. Bakit ba? Ba't kung nasaan ako na andun ka? Ano bang gusto mo sabihin mo nga sa akin, putang ina? Bakit ba? Sunod ka ng sunod. Paano ka nakapunta dito sa bahay ko, sa Cavite?
Concern lang naman ako sa'yo eh.
Puta ina, hindi ko kailangan ng concern mo. Ano bang gusto mo, Mars? Putang ina. Ano ba bang gusto mo? Putang ina, binayaran ka na ng pera. Ano ba bang gusto mo? Putang ina. Grabe ka, Mars. Wala akong masabi sa'yo. Diyos ko, kung nasaan ako, naandun ka din. Walang iya ka. Ano ba bang kulang? Kulang ba yung isang milyon? Ano bang gusto mo?
Hindi naman yun. Concern lang naman ako sa'yo kasi
Hindi ko kailangan ng Mars, hindi ko kailangan ng concern mo. Wala akong pakialam sa'yo. Hindi tayo close, hindi tayo magkaibigan, hindi tayo naging magkaibigan. Okay? Ayoko nang makita ka, please, umalis ka na. Ayoko napunta ka dito. Kung na...
<laughs> Grabe, Mars. Wala talaga akong masabi sa'yo. Gusto pa ata umulit ng one million. Shopality ang pesa nga. Feeling ko nga sa akin bagay ang pink na ribbon eh. Ewan ko pa dyan kay Mars.
Tangina, hindi ko malaman. Puta, umalis ka na dito, Mars.
concern lang naman ako sa'yo kasi nabalitaan ko nag-away kayo ni Pam.
Hindi ko kailangan, Mars. Kung may nabalita ka sa amin ni Pam, labas ka na doon. Concern, di ko kailangan ng concern mo. Kung kailangan ko ng taong may concern sa akin, ikaw is hindi ikaw yun. Okay? So, ayoko makita ka, ayoko makita yung pagmumukha mo kasi sobrang galit na galit ako sa'yo. Okay? Binayaran kita ng isang milyon, kinuha mo yung isang milyon, kinupal mo ko, ayun na yun. Huwag kang magpakita sa akin, please. Di ko alam paano mo natuntun bahay namin sa Cavite, bahay namin sa Naic, putang ina. Pero, hindi ka mukha nakakaawa kahit gumanyan ka, mukha ka nakakainis. Huwag mo akong sagarin ng sagarin. Kasi hindi na ako natutuwa sa'yo. Nagagalit talaga ako ngayon sa'yo, Mars. So, hindi ko alam ano bang yung Halloween nagpunta ka, ba't ka nagpunta, anong ginagawa mo. Ngayon, nasa bahay ka sa Cavite. Paano mo nalaman nag-away kami ni Pam? Bakit mo nalalaman yung mga bagay na hindi mo naman dapat malaman?
Hindi ko talaga kaklose si Tito Mars dahil hindi ko naman siya nakasama. Pero grabe no, ang saya palang manood ng chismis.
In my, in my dip, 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 dip. Gusto ko talaga ng cheese. Miss, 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 miss. Ayun, engot, si E above. Nabagsakan ng camper.
Ayan na.
Ay, sorry, sorry. Chismosa ka kasi.
Ba? Lintik mo ba naman ilabas ang ulo mo?
Nakikichismis na lang tong aklab na to, binitawan pa yung blind sa ulo ko. Ouch!
Puta, ano pa bang gusto mo, Mars? Tangina.
Concern lang naman ako sa'yo, Mark.
Grabe. Eto, para sa akin to.
Oo.
Thank you, ha. Hindi ko kailangan yan, Mars. Huwag mo akong bibigyan ng kahit na ano kasi meron akong pambili niyan.
Ay, putang ina mo.
Gago ni, ano yun?
Yung dala niya inano.
Okay? Ayoko na parang kinukupal mo ako eh. Parang gusto mo maging mabait ka. Ano gusto mo maging mabait ka? Ha? Tigilan mo ako sa kakaganyan mo. Hindi ko kailangan ng kahit na anong galing sa'yo.
Ay, alam ko na.
Ma! Puta, pagsabihan mo nga to. Tanginan to, ba't ba nandito yan? Puta, hindi na ako natutuwa dyan. Kausapin mo yan. Ayoko na nga makikita yung hayop na yan. Kaya nakapal ng mukha, binayaran na ng pera, hindi na naman yata ang puta. Kapal? Mars, una sa lahat, labas ka na sa personal na buhay ko. At labas ka na kung ano man mangyari sa Grey's Family or kung ano man problema yung kaharapin namin. Hindi ko alam kung sobrang plastic mo lang ba na nagsasabi kang concern ka. Kasi hindi na ako naniniwala sa iyo eh. Magagets mo, hindi na ako naniniwala sa lahat ng sinasabi mo kasi sinungaling ka. So para sa akin, wala kang sinasabing kahit na anong totoo. And hindi ka rin mukhang nakakaawa. Yung mukha mo mukhang nakakainis. Ang sarap mong barilin. Gets mo? Parang, ano pa bang gusto mo? Gusto mo ba ng another one million kaya ka na andito? Kumbaga, wag mo na akong plastikin, Mars. Alam ko naman na hindi ka concerned talaga sa akin eh. Alam ko meron ka lang habol sa akin kaya ka na andito. Tangina, grabe si Mars, no?
Bakit?
Tangina. Nanggigigil ako. Puta, gusto ko siyang barilin. Real talk, real talk lang. Putang ina. Kasi trespassing naman ginagawa niya eh. Paano niya nahahatiin?
Paano ba nakapunta dito yan?
Paano niya na... Di ko alam, putang inang yan. Paano niya nahahatim na putang pre? Siniraan ka niya. Binayaran ko siya. Parang, gets mo?
Baka ko lang yung pay.
Tang ina, pre, men.
Baka naman naubos mo na.
Nagagalit ako ngayon. Sa totoo lang, ngayon tatapatin ko yun. Gusto ko kuhanin yung baril ko. Gusto ko siyang, pag, gusto ko siyang pagtatantarin. Real talk yun. Hindi ako nagsisinungaling.
Ay?
Ba, ba,
Pinipigilan ko yung sarili ko, pre. Pinipigilan ko sarili ko kasi may pamilya ako. Pero tol,
Ano ba nasabi?
Kala ko, kala ko kasi bukas ka pa dadating.
Nagbibisita ako kay Mark.
Hindi, bumubuelo pa nga ako. Kakausapin ko pa lang sana mamaya.
Concerned lang naman ako kay Mark kasi syempre kahit papaano naging magkaibigan naman kami nung nandun ako sa bahay.
Hindi mo kasi sinabi sa akin, sana nag-message ka na pupunta ka.
Akala ko kasi nasabi mo na eh.
Hindi pa. Tumitiempo pa nga ako eh. Init ang ulo.
Nagdala pa naman ako ng chocolate, yung favorite mo.
Sa totoo lang, ako talaga ang nagbigay ng address namin kay Mars para pumunta siya dito. Kasi para sa akin, wala naman siyang masamang intensyon. Concern lang talaga siya sa anak ko.
Paano niya nalaman magkaaway? Hindi mo parang hindi mo manakausap si Mars?
Hindi! Kung kakausapin yun!
Ikaw, Colleen. Ikaw, Be.
As if naman kausapin ko yan.
Paano niya nalaman nag-away kami ni Pam? Kaya kami nandito.
Hindi ko alam. Ay, nakausap niya si Mama.
Puta, sabi ko, Mama, kausapin yung putang inang yan.
Eh, sino kausap ni Mars?
Ha?
Sino kausap ni Mars?
Shh! Ayun si Mama, ayun si Mama, ayun si Mama.
Sino kausap? Ba't ganyan yung ano?
Shh! Ayun si Mama.
Ano nangyari sa bintana?
Si Be.
Ma, paano nalaman ni Mars tong bahay na to?
Sinabi ko.
Puta. Ano ka ba naman, ma? Parang naman di nag-iisip. Ba't mo naman sasabihin yung bahay natin dito sa Cavite? Parang lahat na lang yata, binobroadcast mo yung buhay natin. Gara mo naman. Alam mong ayoko kay Mars. Ba't mo kinakausap si Mars? Eh, siniraan nga nung si Be. Di ba sinabi ako, binayaran, kinupal ako ng tao niyo, kinuha yung isang milyon natin para sa kontrata, tapos pupunta siya dito ng parang naawa siya sa akin. Hindi ko kailangan ng awa niya. Kung nakakausap mo siya, masabi mo sa kanya, ayoko na makita pa siya.
Nakakaawa naman anak. Ang layo-layo pa ng pinanggagalingan.
Wala akong ma. Una sa lahat, di ko siya pinapunta dito. Wala akong pakialam sa kanya. Hindi ako naaawa sa kanya. Totoo lang. Wala akong pake sa kanya. Hindi ko kailangan ng sympathy niya. Hindi ko siya kailangan. Hindi ko siya kailangan.
Pinlex-flex niya pa naman yun.
O diba? Flex niya yung one M na ganito yung ano, perks pag nag-Grey's Family ka tapos di mo tinapos yung kontrata. Sino matutuwa sa kanya? Ngayon, ah, wala siyang kaibigan ulit, kaya siya naghahabol sa Grey's Family. Puta, tumigil siya. Hindi ko siya kailangan.
Eh, eh paano niya nalaman na di kayo okay ni Pam? Sinabi mo rin, Ma?
S- sinabi mo rin, ma.
Oo.
Diyos ko. Diyos ko, grabe, Diyos ko.
Ay, yun lang.
Grabe, ma, yung mga bagay na yan, dapat internal natin yan.
Privacy natin dito.
Hindi mo na dapat sinasabi yung mga ganyang bagay sa ibang tao.
Eh, naawa kasi ako sa kanya. Gusto niya kasi wala.
Ma, kay maawa kay Mars, mas maawa ka sa akin. Kasi tayo yung kinuha niya ng pera, kinupal niya yung anak mo. Hindi mo kailangan maawa sa ibang tao, kailangan mo sisipin mo kayo sa ibang tao. Grabe, wala akong masabi, guys.
Gusto mo ba pumuntahan ko?
Putang ina. Hindi mo siya kailangan puntahan, hindi mo siya kailangan labasin lahat. Wala akong pake sa kanya.
Hindi ko alam kung bakit galit na galit ang anak ko kay Mars. Eh, wala naman siyang ginagawang masama.
Anong dala niya, Ma?
May pasalubong.
Sarili niya.
Hindi, may pasalubong sa akin.
Nalo pa tayo ah.
Ba't mo naman kasi kinausap, Ma?
Naawa kasi ako. Wala na nga kaibigan yung tao. Lahat, lahat na lang tumatalikod eh. Ako pa ba? Naawa syempre ako dun sa tao.
Hayaan mo na siya, tita. Kasi siya ay...
Tsaka baka magbabago na yun.
Ayoko magsalita, Ma.
Trabaho dito.
Sa inyo na yan.
Ba't di ako dyan?
Ganun ba?
September.
Kung ano sasabihin ko?
September pa po.
Papaalisin ko. Eh ako nagpapunta dito.
Eh bakit sa akin mo tinatanong, ma? Ayaw nga, ayaw nga ni Merck na lumabas ako dyan.
Nakakaawa, ang init-init doon sa labas.
Mainit ba yun, ma? Nakaupo dyan?
Pero pinapawisan siya.
Kawawa, tignan mo.
Naka-jacket pa ata <laughs> kasi.
Walang aircon.
Tingnan nga. Oo nga.
Kawawa si Tito Mars.
Oh, hindi ba kayo naaawa, oh? Mukhang anghel.
<laughs> Nakakaawa.
Diba, nakakaawa.
Ay, nakatingin. Ma, anong sabi mo? Si Mars mukhang anghel? Oo, totoo naman yun, May. Diba? Si Lucifer dating anghel, tapos naging demonyo.
Nakakaawa naman talaga. Di ba kayo naawa?
Mm, totoo.
Kumain na ba yan?
Kaya nga eh, papapasukin ko ba?
Hindi ako. Bakit ako, ma? Ayoko magdesisyon. Tanong mo kung kumain na, may pagkain naman dito eh. Baka di pa kumakain yan.
Eh, paano?
Galing pang Fairview yan.
Kaya nga eh, paano kaya si Christian?
Huwag mo nga muna papapasukin dito. Tatanungin mo lang. Okay ka lang ba dyan? Kumain ka na ba?
Kilali muna siya, no?
Wala kang tubig.
Kilali muna.
Wait lang. Wait lang, ma!
Naawa kasi ako.
Ang layo pa naman.
At saka hindi ko naman ano na intention yung ikwento yung away nila Christian eh. Napag-usapan lang namin na nandito tayo. Hindi ko intention na sabi, sabi ko lang nandito tayo. Tinatanong niya kasi.
Bigyan mo tubig yun. Mukhang malayo pa ata biniyahe.
Kaya nga, wala bang tinapay?
Check mo kung may dalang chocolate. Sabi mo, pengi ako.
Para sa akin nga lang.
Sa totoo lang, naawa talaga ako kay Mars bilang King Kong. Siyempre, malayo yung pinanggalingan niya. Galing siyang Manila to Cavite. Kaya ayun, bilang tao, maawain din naman ako, no? Binigyan ko na lang ng tubig. Hindi niya alam, dinuraan ko yun. <laughs> Joke lang, Mars.
Thank you, ma. Ano sabi niya?
Galit eh.
Concerned lang naman ako sa kanya kasi kahit papaano naging mabuting kaibigan naman siya sa akin nung nandun ako. Kaya alam ko may problema sila ni Pam ngayon, kaya ayun.
Nagalit nga, ba't ko daw kinuwento sa'yo?
Sige ma, abot mo na lang. Tago mo.
Baka gutom ka.
Hindi, okay lang. Uwi na lang ako. Medyo malayo pa naman yung biyahe.
Dito ka na muna kaya, dito ka muna sa kapatid ko.
Sige ma, okay lang.
Abot mo na lang sa kanya.
Oo, alam ko. Siniraan niya sa akin si Be, pero tapos na yon, nagkapatawaran na. Dapat move on na. Sa akin lang kasi, naaawa ako sa anak ko. Kasi ilang araw na siyang hindi lumalabas ng kwarto. So naisip ko, baka makomfort siya ni Mars.
Ma, sobrang na-disappoint ako sa'yo. Kasi bakit mo ba chinachat si Mars? Eh, demonyo nga yan. Ano ba bang sinasabi mo? Parang walang, ang dali mong mauto. Sobrang dali mong mauto. Tingin mo ba pag sinasabi ni Mars na concern siya, naniniwala ka? Sobrang daling sabihin na concern ka sa ibang tao, pero mayroon kang ibang intention sa kanya. Sobrang disappoint ako sa'yo, ma, na sinabi mo yung address natin kay Mars. Paano kung makakaisip niya na, kaya si, si Mars dito nakatira, gumawa tayo ng something na ganito. Kasi mo, wala na akong tiwala sa mukha ni Mars, sa totoo lang. Pag nakikita ko siya, nabibisit talaga ako. And kaya yung nakita ko siya, pinalayas ko rin siya. Kasi una sa lahat, hindi ko kayang tutungtong si Mars sa bahay ko or sa lupa ko. Hindi ko talaga kaya. Kaya yung nakita ko siya, sabi ko, lumayas ka na. Lumayas ka, ayaw kitang makita. Kasi bakit ka pa naandito? Bakit mo paulit-ulit ginagawang pumunta dito na alam mo naman papalayasin ka lang? Nakuha mo na yung dapat mong makuha sa amin, kaya ano pa bang hinahabol mo? Mars, kahit anong gawin mo, paulit-ulit lang kitang papalayasin. At wala kang kailangan patunayan kasi sirang-sira ka na sa akin. Hindi kita ginajudge. Mars, ganito yan eh, binigyan kita ng pagkakataon. At hindi kita ginajudge dahil nagagawa ako ng kwento. Ginajudge kita dahil ito yung bagay na pinakita mo sa akin at ito yung bagay na ginawa mo sa akin.